Ito na po, nag-aakit na po matulog si Ali. Ayan na po. Ano, matutulog na tayo, ha? Matutulog na tayo? Nintay mo kami dyan kasi naka-aircon na naman tayo. Matutulog na tayo, bebe. Uy, psst, nakausap kita. Matutulog na tayo? Hmm? Oo, oo, oo.
I-ano mo?
Tulog na tayo?
I-ano mo?
Hmm. Oo, tutulog na tayo. Oo, sige, sige. Tulog na tayo. Apir mo na, apir. Apir mo na. Ah! Ano yan? Ay, ag- apir. Apir mo na. Tulog na tayo, tulog na tayo. Ha? Matulog na. Ba't ka nagagalit? Ha? Ano ba? Ang gusto mo sabihin? Ang gusto mo, ha? Oo. Oh. Ah, dyan na. Tulog na tayo. Tara na, tulog na. Oh, sige, sige. Sige, tulog na. Oo, sige na. Mm-mm, sige. Ikaw pala, ah. Sino mabatok sa labas? Paano yan? Kung matutulog na tayo, ha? Ikaw na. Ah, ako. Ako matulog. Ako mabatok. Ako mabatok doon. Eh, eh. Ba't ako babatok doon? Ha? Dapat ikaw bumatok doon sa labas. Bakit? Ba't ikaw ang matutulog? Ba't nagagalit ka? Ha? Ba't nagagalit ka? Ikaw bumatok sa labas. Ako diyan. Ako doon? Ba't ako doon? Hmm. Inaaway mo ako. Huwag mo inaaway, Ali. Ha? Ano yon? O, baba na. O, baba na. Hmm. Ano na, tara na. Matulog tayo. Sige, sige. Tulog na. Tulog na tayo. Aray! Ah! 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 Gusto, gusto kikilaro pa dito sa higaan. Mismo dito sa higaan talaga lalaro. Mm-mm. Ah! <laughs> Gusto may dito maglalaro. Dito tayo maglaro sa labas. Huwag dyan sa higaan. O, tamo, gusto mo lalaro pa lalo dito? Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Gusto mo pa lalaro dito? Hindi naman to playground, higaan to, ali. Ha? Gusto mo dyan palalaro talaga? Oo, oo. Ha? Mm. Aray, aray! Ah, ah.
Gusto mo pa dyan talaga maglaro? Tara na. Ayoko dyan. Kagalita ka ni Mami. Doon ka sa labas, bumato ka doon. Hindi ako yung binabatok mo, ha? Doon ka sa labas, ha? Tara na. Ale. Uy.